Disyembre siyete dito po sa Bagong Barrio. Pero malapit na sa Barangay Yuson. At muli, ating mga kapanayam, si Ate Rosalie Daileg. Uh, magandang hapon, Ate.
Ay, magandang hapon din po, Ka Diego.
Ayan, napansin ko po, mukhang uh, dinadala po ulit kayo ng mga langaw. Kailan pa po ito?
Oh, bali, five days na po mula po nung nag-start pong ano, lumaganap uli yung langaw dito, Ka Diego.
Simula nung mag-harvest ulit sila.
Opo, opo. Hmm.
Ayun, ako, five days na. Ito, matagal ba na ilang araw yung harvest dyan sa J B L?
Hmm. Umaabot po yata ng one week sila pagka nag-harvest eh.
One week.
Opo.
Ayun. Matanong ko nga po, nung nakaraang uh, harvest nila, ganito po ba? Malangaw din?
Nung mga last month po, or mga, mga two months po yun na halos wala namang langaw.
Two months.
Opo.
So, mga ano yun, uh, October, October, ganun.
Opo. September, October po, wala naman po.
September, October. So, ngayon ulit, naulit yung langaw.
Opo. Opo.
O, ganito yung sitwasyon nung una ka namin na kapanayam eh.
Yung nag, opo, nung nag-formal complaint po kami sa sanidad sa bayan po, opo.
Sa sanidad.
Gan-, ganito rin po yung naging sitwasyon namin.
Ayun. Oy, kamusta ba?
Mm.
twenty-four oras po ba ang langaw?
Hanggang gabi po, mayroon.
Hanggang gabi.
Hanggang matutulog ka na lang, mayroon pa rin po.
Talagang uh, paggising po ninyo, binabati na kagad kayo ng mga langaw.
Mm. Oh, ang, at saka ang hirap po kasi, Ka Diego, yung pagkakain ka.
Oo.
Yun, alam naman po natin na sabi nga nila eh, yung health is wealth, ika nga nila.
Oh.
Eh, paano ko yun po ang maapektuhan?
Opo. Ayan.
Tapos, eh,
So, ito pong tapat nyo, kalsada eh. So, dinadaanan ba ito ng truck ng mga nag-harvest ng, sa J B L?
opo. Opo, gabi po silang ano, gabi po silang dumadaan.
Oh, gabi.
Opo, daw, gabi po na dumadaan sila.
Ano yun? Sa isang gabi, mga ilang truck yung nabibilang niyo ba kung ilang truck?
Dalawa po yung napansin namin nung mga nakaraang gabi na yung medyo malalaki na howling nila.
Malalaki na.
Opo.
Ayun. So, ito po ba ay napagbigay alam ninyo sa mga kinaukulan dito sa barangay?
Yung isa pong barangay official dito, sa, bali kumpare din po namin na naiabiso na po namin na sana po, uh, inihiling po personally po sa pamilya namin na gumawa po ng batas pambarangay na bawalin o magbawal dun po sa pumapasok na ano na tracking ng J B L farm.
Truck. Oo. Opo.
Dahil yun, alam na alam naman po natin na yun po yung nagiging cause ng mga langaw na dumadapo dito sa atin. Dahil sinusundan po nila yung mga manok na karga ng truck na yun.
Opo.
Hmm.
So ano po sabi?
Eh, wala pa pong update kung ano. Ang gusto ko po sana, eh, formal complaint sa kanila para magawan din nila ng aksyon.
Oo.
Hmm.
Oo, at uh, ito po mga barangay officials sa makipag-ugnayan.
Sila na po ang bahalang makipag-ugnayan sa pangunguna po ng aming kapitan at saka ng health committee, kung sino po yung naka-assign sa health committee, na bigyan po nila ng pansin yung lagi na lang po bang every harvest time eh makakaranas po kami ng ganito.
Opo. Oo.
Ano po.
Mm.
Kaya yun po, uh, soon mag ano po kami, dudulog po kami sa dyan sa bahay pamahalaan po para mabanggit po yung ano na yan, yung problema na yan.
Oh. Pero nabanggit nyo nitong nakaraang harvest ng September, October, hindi ganito karami langaw, no?
Opo. Eh, kung tutuusin po ka, Diego, kaya naman pala nilang hindi ano eh.
Oo.
Pero yung, yung mga time po na yun, hindi po sila dumadaan dito eh.
Ah, nakapag-harvest sila noong September, October na hindi dumaan dito.
Opo, wala po, wala, wala po kami napansin na ano eh, na Opo, dyan sa San Agustin, pwede po silang lumusod dyan eh.
So may iba pa pala pwedeng daanan. San Agustin.
Tapos dyan po sa yung highway po na yung palabas ng Narbaca, Narvacan, dyan po.
Oo. Opo.
O, pwede po silang dumaan dyan eh.
Ayun. Ay, sige po, baka pwede pong, baka sakali, eh, meron pong makapanood sa video natin na
Hmm. Opo. Um.
na nangangasiwa dyan sa J B L Farm.
Opo. Ah, sa akin po, bali panawagan po namin sa management po ng J B L Farm. Mukhang nagpapabaya na naman po tayo dun sa ikinonfly, ikinonfly po natin sa Task Force Kal- Kalikasan nung nakaraan. Bagamat nakapag-comply po tayo nung nakaraan, eh mukhang ngayon eh, nagpapabaya na naman po tayo. Sana, ito na naman po tayo na nahaharap na naman po kami sa problema about dun sa langaw po na, na kung saan eh sanhi po yan dyan sa, sa poultry na kung saan po ay pinang, pinangangasiwaan po ninyo.
Opo. Kaya sige po, maraming salamat, uh, Ate Rosalie.
Ah, sige po, malamat, maraming maraming salamat po ka Diego.